Mhm, tuwan-tuwa.
Ah, kiss mo na, kiss.
<laughs> Hindi ka makadali dyan.
Yes, isa pa.
May kinukuha na.
Ala, sama ka muna sa akin.
Oh.
Ay! Akin to eh!
Hug muna, hug tito. Ayan, hug sangko, hug.
Ano gagawin ko? Ah, tara, sama ka sa akin. Tara, tara. No, akin to.
Hug muna si Sangko, bibigay sa'yo.
Kiss mo na, ah, kiss, ah.
oh, kiss lang. Isang kiss lang daw bibigay na.
Kiss na, bibigay sa'yo.
Isang kiss lang. Sige, isang kiss lang bibigay na sa'yo yon. Sige na, isang kiss lang bibigay sa'yo.
Ah, kiss, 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 kiss.
Oh, kiss na bibigay sa'yo, bilis.
Oh, kiss mo na isa. Really? Kunin mo, kunin mo, lexie. Kunin mo. Kunin mo, bilis. Go! Ganda niya na. Apil na lang.
Pinapakuha.
Awa.
wow, sabi mo.
Ay, hindi naman kaya. Paano mo kay Lolo? Ayan, nabuksan ako, baka ma...
Hindi siya makano sa loob na yan eh.
Oh, ayun oh, kunin mo. Kunin mo yung dog.
Yok!
Kunin mo yung dog.
Yok!
Kunin mo.
Kunin mo ito.
Oh.
Hello!
Oh.
Napakaganda na eh.
Ah. <laughs> Oh, ba marunong?
Yeah, yun. Sige, paano pa? Yung dami. Yun, dami. Dito pa. Dito pa. Dinidikit mo bibig mo eh. Yun. Kakabikuti ka na.
Oh, marunong ah, oh. Di ba?
Didikit sa bibig eh.
Oh, ayo.
Uy, dami.
Eh, napoy.
Ayan.
Ano ka?
Ipan mo, ipan.
Di ba lubig eh? Huwag mo dikit. Dinidikit na pro yun. Uy, uy!
Uy, galing nga.
Yun.
Oh, galing naman ni Lex. Oh, dami oh.
Ah, dami mo na. Hmm, Punta sa mata mo.
Kunin mo. Uy.
Ayan pa, ayan pa.
Wow.
So, marami pa dyan, di ba? Wala, wala, wala.
Susunod yung ano.